Limang dahilan para uminom ng tubig. Unang bagay na dapat gawin pagkagising sa umaga, hydration sa digestion. Mga benepisyo ng pag-inom ng tubig sa umaga. Ang katawan ay dehydrated at nangangailangan ng sapat na dami ng hydration. Sa makatuwid, ang pag-inom ng tubig ng walang laman ang tiyan ay mahalaga upang mabusog ang mga pangangailangan ng katawan. Mga benepisyo ng pag-inom ng tubig sa umaga. Ang mga bagay na ginagawa mo sa sandaling gumising ka ay maraming sinasabi at may malaking epekto din sa iyong kalusugan. Ang ating katawan ay nagigising sa umaga mula sa isang mabilis na yugto ng pito hanggang walo na oras na kailangang masira sa ating paggising sa umaga. Sa makatuwid, kung ano ang iyong kinakain sa umaga ay maaaring magkaroon ng isang malaking papel upang i-play sa iyong pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Iminumungkahi ng mga eksperto sa kalusugan ang mga individual na umiinom ng tubig na pangunahin sa mga oras ng umaga. Ang katawan ay dehydrated at nangangailangan ng sapat na dami ng hydration. Sa makatuwid, ang pag-inom ng tubig ng walang laman ang tiyan ay mahalaga upang mabusog ang mga pangangailangan ng katawan. Sa isang pakikipag-usap sa editorial na Only My Health, si M S Anam Golandaz, clinical dietitian, Masina Hospital, Mumbai ay nagbahagi ng ilang mga dahilan kung bakit dapat mong ugaliin ang pag-inom ng tubig sa umaga. Panoorin ang video sa ibaba tungkol sa mga masusustansyang inumin na ihigop kapag walang laman ang tiyan. Mga benepisyo ng pag-inom ng tubig sa umaga. Isa. Hydration. Mayroong hindi mabilang na mga benepisyo ng inuming tubig sa isang walang laman na tiyan. Ang ugali na ito ay nakakatulong sa pag-hydrate ng katawan ng maraming tubig at pag-flush ng mga lason, tulad ng kapag natutulog tayo, humigit kumulang pito hanggang walo oras tayong hindi umiinom ng tubig. Kaya naman, ito ang nagpapadehydrate sa katawan at kulang sa sustansya, kaya naman mahalagang uminom ng sariwang tubig sa umaga kapag walang laman ang tiyan. Ang pag-inom ng tubig ng walang laman ang tiyan ay isang malusog na ugali na dapat mong gamitin. Dalawa. Naglilinis ng bituka. Kapag humigop ka ng tubig sa umaga, hinihimok nito ang mga bituka na gumalaw at higit na kinokontrol ang digestive tract. Ang malusog na regulasyon ng digestive tract ay nakakatulong sa pagpapanatiling malinis ang bituka, kaya nililinis ang dumi mula sa katawan at nakakatulong na mapupuksa ang mga isyu sa pagtunaw tulad ng constipation. Tatlo. Nag-flush ng mga toxin. Isa sa mga pangunahing tungkulin na ginagampanan ng tubig ay ang pag-alis ng mga lason mula sa katawan. Ang muling pagdadagdag sa katawan ng maraming tubig sa umaga ay nakakatulong sa pag-detox ng katawan at pag-alis ng mga lason sa katawan, na higit pang nag-aalis ng mga lason at nagtataguyod ng malusog na katawan.
Apat. Pinapabilis ang metabolismo. Ang pag-inom ng tubig sa umaga ay kilala upang mapabilis ang metabolismo at mapabilis ang proseso ng panunaw. Ang pagsipsip ng isa hanggang dalawa baso ng tubig ay nag-aalis ng mga lason mula sa katawan, pinupunan ito ng mahahalagang nutrients at hydration at sumusuporta sa malusog na pagbaba ng timbang. Lima. Pinapaganda ang kalidad ng balat. Ang pag-inom ng tubig na walang laman ang tiyan ay maaari ring makatulong sa iyo na maalis ang mapurol at tuyong balat. Ang pagsipsip ng tubig sa walang laman na tiyan ay kilala rin na may mahiwagang benepisyo para sa kasalanan. Kapag ang mga lason mula sa katawan ay naalis at ang panunaw ay malusog, ito ay humahantong sa malusog na balat. Ang dehydration ay isa sa mga pangunahing sanhi ng tuyo at mapurol na balat. Sa makatuwid, ang pagpapakain sa katawan ng tubig ay maaaring makatulong sa mga problema sa skincare. Disclaimer. Ang artikulong ito ay para sa mga layuning pang-impormasyon lamang. Hindi ito kapalit ng propesyonal na payo, pagsusuri o paggamot. Have a nice day everyone. Huwag po kalimutan kibahagi sa mga kaibigan o kakilala para po makatulong sa kanila. God bless po everyone.